Pipila kayo, pipila.
Pila muna, pila.
Pag ganun. Oh, distancing ha. Adjust pag ganun, pag ganun kahit mahaba, okay lang. Huwag magdikit-dikit, pipila lang, pipila ha. Tatanungin muna namin kung anong grade para kung saan dito yung pwede sa kanila.
Ang bilis.
Unahin muna natin yung isa. Plastic mo ha. Oh, hawakan mo. Dito natin ilalagay. Anong grade ka?
Four.
Grade four. Ah, isang isang ganyan.
Isang crayon. Anong pencil? Pencil.
Ballpen ginagamit mo ne?
Lapis.
Ah, lapis.
Ah, lapis. Wag yung crayon.
Ah, t-shirt.
Ayan.
Kasya ito sa'yo.
Ito, oh.
Kasya. Oh, kasya. Okay, sa'yo ha. May t-shirt ka pa.
Jollibee.
Welcome. Chinelas.
Tsinelas.
Anong size mo ne? Ate, kung kasya. Tingnan mo. Oh, kasya ito. Tingnan mo. Ayan, sakto man. Ah. Ah.
Jollibee.
Jollibee. Saka. Oo, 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 lagay mo dito.
Ipasok mo sa plastic, be.
Lagay mo sa plastic, okay man.
Be, ito t-shirt ko. Oo.
Ah, okay.
Amoy, amoy to.
Okay na?
Oh, okay na.
Oh, okay na ikaw. Pasalamat ikaw doon.
Ambi.
Salamat.
Ayun. Okay, next.
Plastic.
Ang haba ng pila ha. Anong grade ikaw? Grade four. Papel ng grade four.
Oh.
Hawakan mo ha.
Oh.
Ah, mayroon kang Crayola, mayroon kang lapis. Kasya itong t-shirt sa'yo. Ay, kasya yan. Ito be, oh.
Be, ah.
Lagay mo sa plastic, okay man. Ah, ito. Tingnan mo kung kasya. Ah, kasya?
Okay.
Kasya?
Kasya.
Ah, sige yan. Bitbitin mo na. Sige, okay. Pasalamat ikaw doon kay...
Maisot-isot ba yata mahaba?
Ayan.
Ay, ilaw.
Ikaw na ni.
Tsinelas.
T-shirt, okay.
Anong grade?
Ito. Anong grade ka ni? Sige, isukat mo. Ayan, oh. Lagay mo dito ni. Ah. May Crayola na, no? Ni, oh. Jollibee mo ni, oh. Okay, sige.
Dito.
Oh. Thank you, thank you. Sabi ko. <laughs> Hello. Jollibee, gusto ng Jollibee? Ah, bigyan mo. Miguel, may natira pa eh. Open mo lang. May drinks pa dyan, lagyan mo ng drinks. Hmm. Welcome. Oo.